What's up mga brother? So welcome again sa ating vlog. This is DonRickz T V. So for today's video ay mamamasyal ulit tayo. Ayan, so joyride lang tayo dito sa kalsada mga brother. Nabalitaan ko na maraming big bike daw na dumadaan. <laughs> Pero kanina di ko sila na videohan. Totoo nga maraming ang big bike. Ayun, sunod-sunod kanina. Kaso di ko na videohan dahil hindi ko na set up yung camera ko. <laughs> Ayan mga brother. So sana, sana meron pa tayong makasalubong dito sa daan. Actually pauwi na tayo kasi may linakad tayo kanina. So hoping na sa daan eh meron pa rin tayong makasalubong ng mga big bike. Yan, so sana nga, sana nga mga brother. Parang wala na tayong makakasalubong. Wala na tayong makita. <laughs> Nandun na ata lahat sila sa Vigan City mga brother. Wala na tayong makasalubong na big bike. Naubos na. Ha. Ang gaganda ng mga big bike kanina. Ayan, ano yan, C B. Oh, Ducati ata yon. Meron naman isa. <laughs> Sana meron pa, no? Sana meron pa tayong makasalubong na iba. Umaasa, DonRickz T V. <laughs> Umaasang may makasalubong na big bike. Ayan, parang may nakikita ako. Parang may nakikita ako mga brother, oh. Uy, mga big bike, oh. Mga big bike, ayan. Oh, ayan. Oh, di, may nakasalubong na rin tayo. <laughs> Yun lang ang nakasalubong natin mga brother. So, at least, di ba? <laughs> At least. Nakaka-inspire, no, yung mga may big bike. Ang sarap, sarap sumakay siguro sa mga ganong motor. Ang ganda ng mga tunog. Sarap bumomba mga brother. Ayan, oh. Dami nila, oh. Wow, ang dami nila. Yun. Yun. Woohoo. Wow, ang dami nila. Ayun, oh. Woohoo. Wow, ang dami nila. Oh, brum brum. <laughs> Bomba. <laughs> Ang dami nila.
Di. Galing. Oh, anong nagustuhan mo sa mga yon? <laughs> Anong nagustuhan mo sa mga yon? May pauwi na, may papunta pa lang. Grabe yung ano dalawa kanina, di ko na videohan yun. Ang bibilis nila. Siguro nagmamadali yung mga yon. Pauwi na sila eh. Kakagulat. Parang bubuyog talaga. Wung, wung, wung. <laughs> So, ayun mga brother. Wala na tayo siguro makakasalubong na big bike dito. <laughs> Okay, so yun lang naman ang ano yon, nakasalubong natin. So, thank you sa panonood mga brother. <laughs> Ayan. Sana sa susunod ulit. Salamat sa suporta. Salamat sa panonood mga brother. Salamat sa suporta. See you again on my next vlog. This is DonRickz T V. Bye-bye.